Akon nga mga abyan, kag gintagaan mo ako sang another nga isa ka tuig nga edad kag healthy, kag Lord, salamat sa mga grasya kag blessing, kag salamat sa akon amo nagpasugot sila nga maadto ang akon mga friends, kag salamat sa food nga kabay, Lord, nga duro pa nga birthday kag mayad nga lawas ang mag-abot sa akon nga kabuhi kag duro pa nga blessing. Thank you. Eat na.
Malakas na sila, kakain na.
May energy na.
Buang to si Marilis.
Alas kag baskog plakpak nula.
Siyempre.
Siyempre, Si Abi, J, ang kwan, J, kay wala ko na makita.
Kain na eh. Para may say.
Kay kita ko lang sa basi ba na may problema.
Don't be shy.
Wala,
Ay, sino pa?
Oh, sige, video ta ka.
Kami hindi mo bigyan.
Hindi, kay asa man ang gloves.
May gloves. Bingo ah.
Oh, dira, oh.
May gloves ka, te? You have gloves?
Ay, ito, dulong, J, ah.
Ah, tinidor, meron dito.
Ay, ano.
Ay, I don't have gloves.
Bingo!
Ano?
Dire, dire,
May gloves na lang tayo.
Lumiya ba?
Gloves.
Ay, dami, ay, damihan. Ay, English pala yun. English pala. Nakakalimutan talaga.
Ay, ang cute. Ay.
Ano yan?
Ang cute. Ang pino-open, ganyan lang yan?
Okay. Okay ah, okay na.
Oo, lang na
Amo na siya, imo na sa dahil ipa, ano sa imo kwarto. Oh.
Wow.
Di pa rin pirmi mo makita yung itsura nga may balon ka. Ah, di ba?
Eh, bakit walang pag-ano?
Okay? Kain na, kain na. Buti naman at okay lang, kaya lang medyo red siya, no?
Kaya nga.
Ah, nag-red. Okay. Okay lang ah.
Ay, thank you.
Ato, ay, nangihi.
Oh, ito na. Ito na inantay nyo.
Ay, pinggan ko
Nangihi.
Oh, nag-gloves na ang mga adik. Oh. Gloves talaga.
Big gloves na. Oh, mas masarap gloves.
Pahingi nga. Thank you, Claire. Thank you kay Inday mo.
May Wala na kita ko nakalipatan.
Oh, next. Sino pa?
Ang siya akong baso.
Yes. Like yes. Kasi nga mata.
Gusto ko yung
Ay, ate, meron pa. Thank you, Ted, sa pabulik.
Maintindihan na gito.
Ate, dali na, ate!
Ay, munggo.
Ate, we.
Ang mga music diri, no?
Ate, ko.
Di, bulong ko siyang ano, ang popcorn.
Isang cellphone.
Di, okay lang man ako na lang.
Sa Lucky Plaza, $9 na to.
Nag-live das Maricel. Sino?
Galay ba kuya? Si Maricel.
Nag-live din?
Hindi sa cellphone lang sa may popcorn. Nag-live da.
Hindi ko makita.
Nag-live siya.
Kaya nakatutok ka na.
Ah,
Ang sarap.
gusto ko ano.
Halika na, kain ka na lang muna.
Bye!
Ano?
Kaon, kaon.
Ari na gani kami di. Sabi ay murot mo.
Ah.
Di ah.
Alin na ba?
Ah, sige, kalbo.
Nagluto pa ako sa alaga ko.
Kaon na na, kaon na.
Balik ka sa kamay tabi.
Saglit na, oh.
Oh,
Oh, wag kang maingay.
Ano?
So,
babalik ko dito kasi nagluto pa ako ng lunch nila Amber.
why wala buwas si Claire?
Si amo mo wala dyan?
Nandyan, sabi ko nga, may na-invita ako dun sa kapitbahay ko.
Gusto ko yan yan.
Hindi.
Tama na yung cellphone.
Wala. Si Tanda nagsimba. Siya nga nagsabi na mag-imbita ako dito. Uy, wag mo nang tingnan yung ano namin yan.
Ano na? Pwede na rin ako.
Tingnan mo yung laruan ng lalaki, parang bata.
Ay, parang laki,
Uy, may soft drinks.
parang laki ng kwarto ko eh.
Happy birthday.
Sala ko?
Ay, wow! First time ko makareceive ng bulaklak.
Nauna pa kami sa imo.
Ate Rose, tayo nga nito.
Ako din.
Okay, wait.
Ano na lang?
You want this one?
Share na lang tayo.
Ito na siya.
Ate Rose, wag na. Share na kami.
Wala kami ng signal.
Share na lang kami.
Wag na? Hindi, kita.
Wag na. Wag na, te. Share lang kami.
Kuha na kayo. Mamaya na mag-picture ulit kasi na-late kayo.
Tapos ito muna yung amo ko kailangan ng malaking bahay.
Hindi pwede kasi magmadali ako yung amo.
Girl, daming gamit. Be, ah. Be.
Kain ka na.
Saglit lang.
Thank you, te.
Tingnan mo nga sala, girl, kasi ganito kalaki yung kwarto ko, girl eh.
Kain. Ay, kain ka. You eat, you eat, yes, you eat.
This one, the sawa sawa.
Na. Oo, wala din sa abubot yung kwarto ko
Yeah. I put you first.
Ah, yeah, thank you.
kasi yung mga bagay nila ba? Sabi kasi ako
Kasi
You want more?
nakatira.
Abi, abi, ulit naman.
Tao na.
Ah, thank you.
Ayan yung bahay ko, girl, oh,
Enough?
Yeah, enough, enough.
malaki. Sa basement ako nakatira yan.
Ko ano di oh. Ang gulo dyan. Tunga ta.
Ang galing di.
Dala nga na.
Gusto mo magbukas mo
Karon lang. Butang lang dyan.
sa TikTok, tapos mag-live, naka-live ka na.
Naka-live ako sa ano. Si Denzel naka-live ako.
Bigyan mo ng pinggan.
Ito, ito.
Nauna ka pa sa akin ah.
Sige.
Siyempre, ang layo ng bahay ko eh.
Lamig ko, kain na.
Sa'yo to, Day?
Oo.
Sige, babalik lang ako ha.
Te! Kain!
Ay, sige, salamat. Eh, yung birthday kasi yung anak.
Tindog ta na. Kaon ta doon.
Kalimutan.
Dali lang gid sige.
Meron na.
Tayo na to tindog.
Nag-off ako, tapos bumalik ako, dala
Tasok kong tindog mo.
Hmm?
Tasok.
cheese, kaya takbo ako.
Ano to? Pero lahat taga dito?
May bugis.
Ito.
Ay, mana?
Ba?
Gintawagan ko lang kay wala ko na kay makita para sa personal kay abot na kayo.
Mabuo lang ko ka-ice.
Mamaya na ako kakain. Alam ni G kung ano na akin.
Ano siya?
Dahil, kaon ka na lang.
Mamaya na kasi nagluto pa ako kay Amber.
Ano ito yung ano, te? Yung sausawan, te?
Sige, balik mo na ako ah.
Kagabi din, may dinantahan ako ng party.
Yung isda.
Oo. Yung laban mo.
Gabi-gabi na lang may party.
Mayroon pa ba?
Yung ano, kabalos?
Ano?
Birthday?
Hindi, galunggong din ha. Pero ganda ng dress mo.
Ito, dinukot ko nga lang sa baon.
Ay, may paper plate pa? Kung wala, mabuo ko pinggan.
Ano na?
Happy birthday.
Oh,
Gabi ko. Sa ano, sa
Baka hindi baso dito.
Akin yan. Ako lang talaga in-invite niya.
Di mo da, oh.
Akin to.
Tapos ikaw ngayon, kagabi birthday niya, ikaw ngayon.
Di nang pinggan, di nang pinggan.
Ay, pinggan!
Ito kay Manang.
Osa, thanks. Thanks, G.
Ate, sausawan?
Yabo may manok ay, kanami isang manok ay.
May tinula.
Kuha ka.
Dali na tayo.
Kasi mo laman.
Hindi lang tungtong.
Ako na ito. Malayo ako.
Ano?
Ano?
Damputin na lang natin.
Eh, sabihin ako.
Ikaw, wala. Wala.
Happy birthday.
Ako mga tinulog na.
Ano sa'yo?
Ato gali sa kutsara.
Ba't mainit?
Ay?
Ros, paano gani ko sang kuan?
Ikot ka sa kanila.
Ah, ako na lang, ako na lang.
Ano?
Tinidor?
Hindi, pati ni dorong ari kay kutsara.
Ito may bangko, oh.
Hindi lang may pang ano.
Ito kuya.
Ay,
Ara, bangko, oh. Sino malingkod?
Ay, dyan!
Oo.
Kuya ka mo magpupurya.
Ari, bangko, oh, dalawa, oh.
Ari may bangko man ho, ah.
Diet ako.
Parang bangko, oh. May duwa pa.
Sa likod pag yun. Ano pa kayo mo, day?
Wala lang.
Isda lang sa akin.
Ate,
Ay, hindi ka mo maguya-uya, ah. Kutsara, kutsara pa.
Kamay na lang.
Nasa ang
Hindi
Hindi ko mabalik siya. Tutubukan niyo. Hindi ko.
Naka-video yan, sir? Oo, naka-video.
Buhay na.
Oh, makita yung mga subo.
Oh, yung mga subo mo kaya hindi ka ng subo.
Ano?
Ako? Oh, yung malaman <laughs>
Oh, naka-video yan. Remembrance ko sa inyong lahat.
Yung naka-video.
Naka-hybrid.
Oh.
Isa-isahin nyo na.
Yung malaman natin dyan, nasilip.
Ingay natin. At sabihin mo. Ay, ayaw lang ko.
Nasilip.
Ay, kain kayo, ah.
Lord,
Ay, ikaw ganyan. Ikaw.
Kasi isang ano lang Claire na birthday na sikag ko.
Ito hospital.
Kuwang ko. Ruya.
Oo, nung ano,
Gusto ko maslom-aslom.
Kumain na.
Gusto mo pa?
Ay, sorry. Ako din, lagyan mo.
Maano yung kamay?
Yung kamay.
No choice.
Ako muna.
Pwede mo doon, balik back. Dadayo.
Bibi, yung kamay.
Ha? Wala, pinggan ka, lubiyok-lubiyok.
Kasi na music mo, may ano, may.
Ako ni sana yun. I-search kay gusto ko ang dako nga. Nakahigop ko sabaw sa manok.
Ano yan, YouTube, Ran? I-search ko. Wait. Clear, galo ka di ka tinignan.
Galo gani ko.
Pwede na ako sa
Ay, dahil sa dalom, danang manok.
Diyan lang ako, cellphone mo.
Sige, butalan dyan.
Kain mo, timo, manok.
Naka-charge cellphone mo?
Native ni sa Jay?
Ah, hindi. Kampong.
Ah, kampong.
Search ko to.
Ay, ang kampong sa aton, native na ino.
Bisaya, di ba? Bisaya. Magalo ka, Magne. Ikaw lang, ah.